Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Bata na naka-costume bilang opisyal ng L T O para sa Halloween, kinaliwan online. Inside Out inspired Halloween trick-or-treat ng isang kumpanya, patok sa mga bata. Halloween trick-or-treat ng mga bata sa Navotas, idinaos mismo sa City Hall. Bangkay ng lalaki natagpuan sa loob ng freezer sa Arizona matapos ang apat na taon. Kanyang anak, suspect sa krimen. At sa trending showbiz balita, ilang celebs all out sa kani-kanilang Halloween costumes. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, horror sa kalsada. Viral ang larawan ng batang ito na may kakaibang costume sa Halloween party na kanyang dinaluhan. Sa halip kasi na gumaya ng isang nakakatakot na karakter, nakadamit ang bata bilang isa umanong kinatatakutan sa kalsada. Effective naman kaya ang pananakot na ito sa mga netizen? Alamin yan sa trending report ni Rose Babiera.
Kahit hindi Halloween, tila kinatatakutan ng mga rider at driver ang mga opisyal ng Land Transportation Office o L T O na nakapwesto sa iba't ibang checkpoint sa daan. Kaya naman viral ang larawan ng batang ito na nag-ala L T O official sa isang Halloween party. Boss, Happy Halloween! Asan ang lisensya mo? Ito pa nga ang hirit sa caption ng uploader. Tinutukoy kung gaano nakakapagpakaba ang mga otoridad sa kalsada kapag sila na ang nagpahinto sa mga lumalabag sa batas at nanghihingi ng mga lisensya nito. Ang mga netizen hindi naman naiwasang mapasang-ayon dito. Hirit ng isa, eh kahit kumpleto siya ng dokumento, talagang may takot pa rin siya sa mga L T O official. Habang ang isa, tila seryosong nagbiro na tiyak daw ay tatay daw ng bata ang nag-isip ng konseptong ito. Sa ngayon, mayroon ng higit dalawang libong likes at higit isang libong shares ang post na ito. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Rainbow Halloween. Kung nakasanayan na nating magtakutan sa dilim tuwing undas, pwes ibahin niyo ang pakulo ng travel agency na ito. Flex lang naman kasi nila ang makulay na tema ng kanilang taunang Halloween Trick or Treat ngayong twenty twenty-four na hango sa hit Disney film na Inside Out. Silipin ang pangmalakasang Twin Side Out Office Halloween Celebration sa trending report ni Arnold Herrera.
Nagmistulang rainbow ang Halloween Trick or Treat celebration ng travel agency na ito na inspired ng hit Disney film na Inside Out o kung tawagin nila ay Twin Side Out. All out ang mga props, makukulay na mga lobo at samot-saring palaro para sa mga bata. May asul para sa mga feeling blue, may pula para kay Anger, may berde para kay Disgust, may kahel naman para sa karakter ni Fear. At syempre, hindi mawawala ang nagniningning na dilaw para naman kay Joy. Kwento sa akin ng uploader na si Jason Yang, paraan daw ito ng kanilang kumpanya para hikayatin ang kanilang mga empleyado na isama ang kanilang mga chikiting sa opisina para ipagdiwang ang Halloween season. Para raw talaga sa mga bata ang annual Halloween event na ito na kung tawagin nila ay Twilight, hango sa abbreviations ng kanilang kumpanya. Sa katunayan, naging taunang tradisyon na nila ang Twilight mula nang pinasimulan nito ng kanilang sales team department. At para mas child-friendly ang pagdiriwang, iniiwasan daw nila ang mga tipikal na temang katatakutan at sa halip ay nagfo-focus sila sa mga makukulay na tema tulad ng Harry Potter, Pinoy Fairy Tales, anime at marami pang iba. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Halloween sa City Hall? Kung akala natin na sa mga mall, paaralan at kanya-kanyang gimmick lamang idinaraos ang Halloween, aba, hindi rin nagpahuli ang lokal na pamahalaan ng Navotas. Idinaos lang naman kasi nila ang kanilang Halloween party para sa mga bata sa loob mismo ng kanilang City Hall. Si Mayor hindi rin nagpahuli sa kanyang pasabog na Halloween costume. Ang iba pang detalye tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Sa nagdaang Halloween, kanya-kanyang party ang ginanap sa mga mall, paaralan o di kaya naman ay sa mga simpleng gimmick lamang sa kani-kanilang mga bahay. Ngunit para sa taong ito, hindi rin nagpahuli ang lokal na pamahalaan ng Navotas kung saan idinaos lang naman ang kanilang Halloween party sa loob mismo ng kanilang City Hall.
At ang uniform nila for a day, mga Halloween-inspired costumes din na pati si Mayor may matching signature pose para sa kanyang pasabog na costume. At ultimo mascot ng Navotas na si Avot John, naka-Halloween costume din. Samantala, bukod sa mga empleyado ay kasama ring nakasaya ang mga batang Navoteño para mag-trick or treat sa City Hall. May mga palaro at cash prizes din para sa mga pinakamagandang costume. May papremyo din para sa may pinakamagandang Halloween decoration sa kanilang mga opisina. Ang Halloween Trick or Treat ay taon-taong ginaganap sa L G U ng Navotas. Ito raw ay para magpasaya ng mga kabataan ng lungsod. Gayun din, isang paraan rin aniya ito ng alkalde para makapag-bonding ang kanyang mga empleyado. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, bangkay sa freezer. Bangkay na nang matagpuan sa loob ng isang freezer ang lalaking ito mula sa Arizona. Ang sospek sa karumal-dumal na pagtatago ng patay na katawan na tumagal ng apat na taon, ang kanya mismong anak. Ang mga detalye sa report ni Millie Borja.
Apat na taong itinago ng lalaking ito mula Arizona ang bangkay ng kanyang yumaong ama sa loob ng isang freezer. Inaresto ng otoridad ang suspect na kinilala bilang si Joseph Hill, singkwenta anyos, dahil sa iba't ibang kaso gaya ng pagtatago ng patay na katawan sa kanilang bahay at ang hindi pagre-report ng pagkamatay ng kanya mismong ama. Ayon sa mga inilabas na court document, nakatanggap umano ng tip ang kapulisan na itinatago ni Hill ang bangkay ng kanyang ama sa loob ng isang freezer na natatakpan ng isang tarpaulin. Sa mismong araw ding iyon, agad nagtungo ang otoridad sa bahay ni Hill, ngunit hindi nito nasuri ang sinabing freezer. Kwento umano nito, apat na taon nang patay ang kanyang ama. At nang subukang iberipka ng mga detective ang record of death ng yumaong ama, imbis na mga dokumento ng pagkamatay, mga record nito bilang property owner at nakatatanggap pa rin umano ng social security benefits ang lalaki noong nakaraang taon. Agad kumuha ng search warrant ang otoridad at nagtungo sa bahay ni Hill. Ngunit nang makarating, bigla umanong may nagbago sa kilos ng lalaki at sinabing may nakalagay sa kanyang freezer. Matapos basahan ang Miranda rights, dito na tuloy ang inamin ni Hill na apat na taon na mula nang mamatay ang kanyang ama, itinago niya raw ang bangkay nito dahil sa takot na mawala sa kanyang ari-arian ng ama, partikular na ang bahay. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, tuwing Halloween talagang all out ang celebs pagdating sa kani-kanilang pangmalakasang costumes. Ngayong taon nga may nag-ala Taylor Swift at Beyonce. Mayroon ding couple na naging si Chucky at Tiffany. At syempre, di rin nagpahuli ang ilang celebrity babies. Narito, silipin yan sa aking report. Tuwing spooky season, talagang kanya-kanyang paandar at di pakakabog ang mga celebs sa kani-kanilang costume. Gaya na lamang ng binansagan ngayong Taylor Swift ng Pinas. From head to toe kasi tila long-lost twin ng pop superstar ang aktres na si Rhian Ramos nitong nagdaang Halloween. Ang isa pang all-out at tila real-life doll ang kaibigan nitong si Miss Universe Philippines twenty twenty-three, Michelle Marquez Dee. Beyonce. Swak naman sa pagbabalik ng Victoria's Secret Fashion Show ngayong taon, mala V S Angel, si Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray. Di rin nagpahuli ang singer na si Jayda Avanzado na ni-recreate ang look mula sa iconic album covers ng sino pa ba kundi ng kanyang mommy na si Jessa Zaragoza. Matapos naman ang announcement ng celebrity vlogger na si Laureen Uy sa kanyang pagbubuntis, perfect ang napili nitong costume flexing her growing baby bump ala Rihanna noong Super Bowl performance nito. At syempre, di rin nagpahuli ang mga celebrity baby. Gaya ng two-year-old daughter ni Angelica Panganiban na si Amila Sabine na after maging si Moana, cute na cute din ito bilang si Ariel. Princess Jasmine naman ang peg ni Serena kasama ang kanyang daddy na si Jhong Hilario. Ang mag-asawang Bianca Gonzalez at Rex Intal naman kasama ang kanilang mga anak, kinareer ang pagiging mga bida ng hit animated film Inside Out. Habang si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at kanyang girlfriend na si Chloe, nag-ala Chucky at Tiffany naman. At ang isa pang ten out of ten ang grade mula sa mga netizen, ang dancer na si A C Bonifacio na di lang basta ni-recreate ang look ni Blackpink Rosé, kundi pati ang music video ng hit collab song nito kay Bruno Mars na Apa two. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.